Palubog na ang sikat ng araw kaya't halos lahat ng mga tao ay nagsiuwian na sa kani-kanilang mga bahay at ang iba na may papaalis pa lamang sa kanilang mga bahay at magsisimula pa lang magtrabaho. Ang bawat pitik ng orasan ay mahalaga. Walang oras na dapat nasasayang, kaya dapat pahalagahan mo ang bawat segundong nakalaan sa'yo. Kaya kung ikaw ay may pangarap, lahat ay kaya mong gawin. Walang dahilan upang hindi mo ito makamtan. Walang madaling pagsubok sa buhay, kaya dapat mo itong labanan at lagpasan. Huwag mong igapos ang iyong sarili sa mga bagay na wala namang patutunguhan. Buksan ang bintana at patuloyin mo ang sikat ng araw. Kahit gaano pa man kahirap ang iyong problema, huwag kang bumitaw sa iyong mga pangarap. Lawakan mo pa ang iyong pag-iisip. Bawat ulan ay may nag-aabang na liwanag sa kalangitan. Isa lamang itong pagsubok na dapat mong malagpasan. Hindi lahat ng tao sa mundo ay nasisilayan ang liwanag. Marami sa atin nananatili pa rin nakakulong sa madilim na nakaraan. Ang problema ay kakambal ng bawat isa sa atin. Sarili mo lamang ang tanging makakasagot sa iyong pinagdaanan. Tandaan, ang bawat butil ay nagiging binhi. Ang bawat binhi ay nagiging palay. Ang bawat palay ay nagiging ginto. At ang bawat ginto ay nagbibigay ng liwanag sa ating buhay.